kahit anong mangyari. Hmm? Bunso, kung gusto mo magic, bahala sa'yo. Nani tayong nandyan para sa isa't isa. Yeah. Oh, Kids, you look so messy. Go get ready muna. Tapos ako na maglilinis dito. Lahat ng baday, kaya nating gawa ng paraan. Ay! Ako delivery Lika sa atin ng pagmamalasakit. Paskong Pasko, todo kayod pa rin ah. Na. Pag ng pamilya ko. Sa inyo na to. Share na tayo. Kaya't buong puso tayong nagsishare ng blessings. Makakagawa tayo ng madagandang baday at memories together. Three, two, kahit na sa amba po man tayo ng mundo. Huwag video call tayo na dito na ikita niyo, ah. Namiss ko na yung Pasko sa Pilipinas. Hindi natin kinakalimutan yeah! man, huh? <laughs> ang ating pinagmulan. Kung may mangyari mang hindi hinaasahan. Walang kuryente. Walang problema. Hindi magpapatalo ang ating paligid masayahin. At higit sa lahat, tayo ay makajos. Thank you po sa aming mapagmahal na pamilya, sa abilidad para ma-overcome ang mga challenges. Sa mga taong nagmamalasakit, sa magagandang memories na araw-araw naming nalilikha. Sa blessings nyo sa aming bayan at sa mga kaibigan na nagpapasaya sa atin. Thank you po. And dahil po sa inyo, puno ng puso ang Pasko.